Tia Susan! Tia Susan! Pahingi nga daw si nanay ng talbos ng kamote at magsisigang. Abay di, pumitas ka din eh. Alangan naman ika'y pagpitas ko pa. Swerte mo naman. Eh, ano nang isisigang ninyo, Maribeth? At kailangan ninyo ng talbos ng kamote. Pahingin mo ako ng sabaw, ano bagang inyong isisigang? Wala, Tia Susan. Lalagyan lang namin ng sinigang mix at saka yung hinihingi kong talbos at paghigop mo naman ay dali. Parang ganun din. Para ding may baboy. Eh, may iba tayo, Nini? Na ikwento baga sa iyo ng iyong ina kung sino ang boboto niyang kapitan? Baka naman yung aking sinabing kapitan sa kanya eh hindi pa niya madala-dala. Ay, kinampanya ko nga sa kanya para madala niya. Ay, ibig sabihin, ay yung kapitan na iyon, pag yun inanalo, ay hindi tayo magsisisi na siya ang ating ibinoto. Talaga namang, talagang inisolid na solid at talagang maaasahan. Ay, ewan ko na, tiya, kung sino na ang iboboto ni nanay. Basta ang pagkakasabi sa akin ni nanay ay huwag ko na daw ipagkalat, lalong-lalo na sa iyo. Ikaw daw ay number one mang balimbing. Tsaka, pag may mga nanalo na pati, eh, ikaw daw inauna pa mag-celebrate. Kahit hindi naman daw yung nanalo na yun ang ibinoto mo. Ay, hubog ka daw ng balimbing. Tama na itong talbos ko na ito, tiya. Salamat. Bye-bye. Hoy, ikaw, Kumarites, gusto mo rin bagang ma-shoutout? Ay, i-like at i-share mo lamang itong video ito at i-shoutout kita. Shoutout sa kumarites natin dyan na si Ate Marilyn Atienza Quinto from Puerto Galera, Oriental Mindoro. O, di baga, napakalayo na nang naabot ng ating video. O, kaya mag-comment ka kung taga saan ka para alam namin kung hanggang saan na nakarating ang video namin. Maraming salamat, mga kumarites.